Nawala guys, nawala yung matanda guys. Oh. Oh. Ayan, andito sa bubungan guys oh. Maria Malone Pias Patis. Jesus Christus Rami B G R Spentosius Divasius Galia. Cesara Divas Valdantes Garfieta. Uy. May boses mga idol. May boses ng wakwak idol oh. Ayun oh. Masama talaga yung orasyon ng matanda guys. Nagiging wakwak siya guys oh. Aswang na boses to guys oh. Ayan guys oh. Gumagalaw lahat ng ano dito guys, halaman guys. Gumagalaw lahat ng puno dito mga idol oh. Tingnan yung mga dahon guys. May kakaiba talaga sa kubo na to mga idol. Ayan. Ayan, grabe mga idol oh. Ayan, so try natin na pasukin guys. I-test natin kung andito ba siya sa loob. Ayan, mga samahan niyo ko mga idol. Tipo Valea Malone Vies Patis Jesus Christus Rami B G R Spentosius Divasius Galia. Wow. Grabe guys. Ayan. Gumagalaw mga idol. Gumagalaw. Spentosius Divasius Galia. Magandang gabi. Hello po. May tao ba? Nay, andito ka pa ba? Papasukin natin mga idol. Ayan. Gumagalaw. Gumagalaw na naman guys. Oh. Mga halaman mga idol. Ayan oh. Parang nasa bubungan na naman guys. Ito yung ginagawa niya yung mga orasyon guys oh. May mga naiwan pa dito guys. Ayan. So hindi pa rin nagagalaw to. Oh. Ayan guys. Ayan. Guys. Oh. Ayan.
Andito ka ba, Nay? Dito ba kayo? Oh! Ayan guys, oh. Gumagalaw yung mga ano dyan guys, oh. Ayan guys, gumagalaw. Gumagalaw mga idol. Alam kong andyan lang kayo sa paligid. Alam ko yun. Nararamdaman ko na andyan lang kayo. Guys. Oh. Paano ba ito mga idol? Ito guys. Wala dito guys. Hindi pumasok mga idol. Nawala guys. Oh! Oh! Guys. Nawala. Nawala mga idol. Oh. Oh. Hindi po ako naparito, Nay, para ano, saktan kayo, hindi. Andito ako para kausapin na naman kayo na magbagong buhay. Hindi ako mananakit sa inyo. Isa akong vlogger, Nay. Tutuklas ako sa buhay niyo dito. Oh! Guys. Nawala, guys. Nawala yung matanda, guys. Oh! Oh!
Ayan, andito sa bubungan guys oh. Maria Malone Pias Patis. Jesus Christus Rami B G R Spentosius Divasius Kalia. Cesara Divas Valdantes Garfieta. Uy! May boses mga idol. May boses ng wakwak idol oh. Ayan oh. Masama talaga yung orasyon ng matanda guys. Nagiging wakwak siya guys oh. Aswang na boses to guys oh. Andito sa bubungan mga idol. Wow! Sige, wag mo ano. Pumasok ka dito, pumasok ka. Matapang ka. Sinabi ko sa'yo, hindi ako naparito para saktan kayo. Huwag kang magalit sa akin. Gusto ko lang tumuklas sa buhay niyo dito. Gusto ko kayong tulungan na magbagong buhay. Yan guys, naririnig niyo guys. Wow, wow, wow. Wow. Ayan guys. Wow. Devo Valia Maluni Pias Patis. Jesus Christus. Rami Peci Eras Ventos Divasios Kalia. Jes era Divas. Salvantes. Javieta. Devo Valia Maloni Pias Patis. Jesus Christus, Rami Peci Eras Ventos Divasios Kalia. Maloni Pias Patis. Jes era Divas. Valantes Javieta. Huwag mo akong subukan talaga ha. Maloni Pias Fatis. Wow. Wow, wow. Dito ka ba? Dito ka? Dito ka sa ano? Nakikita kita. Huwag mo akong takutin. Ayan guys.
Ayan guys, oh. Oh. Parang kinalmot niya yung ano guys, yung bubong dito guys. Yung dingding guys. Yung mga dingding na yan, andyan siya guys sa paligid. Hindi siya pumasok dito guys. Nawala bigla guys. Nawala siya bigla talaga. Ayan o. Ayan o. Labas tayo mga idol. Ayan guys. Uh, ayun o. Huwag mo akong takutin dito, Nay. Hindi kita sasaktan. Sige, kung ganyan ka, hindi ka, ano, hindi mo gusto na kakausapin ka, hindi mo gusto na papayuhan ka kung ano yung dapat gawin. Sige, aalis na naman ako dito, Nay. Dahil di mo gusto na kakausapin ka, sige, aalis ako. Pero tandaan mo ah, babalik at babalik ako dito. Gusto ko kayong tulungan. Kahit magalit kayo sa akin, kahit isang daan akong babalik dito, babalikan ko kayo para magbagong buhay kayo. Gusto kong alamin yung mga sikreto niyo dito. Gusto kong alamin kung anong purpose ng orasyon niyo dito. Guys, oh, ando na naman sa bubungan guys, oh. No? Ayan guys, oh. Dito na naman sa bubungan mga idol. Guys. Babalikan kita, Nay. Babalikan kita. Parang may nakatayo guys, oh. Yun, oh. Guys, oh. Parang may nakatayo sa ibabaw guys. Yun, oh. Guys. Yan mga idol. Ayaw talaga, ayaw talaga. Kaya alis tayo guys. Grabe guys. Pang-apat na balik ko na dito pero hindi ko siya nakumbinsi na magbagong buhay mga idol, no? Kaya babalikan pa rin natin yun guys. Maghahanap tayo ng tiyempo. Magandang tiyempo guys. Para makumbinsi natin na babalik.